Wala, magpapalit-palitan na lang yan. Dati si Bobit Carlos, di ba? Matagal. Ayan. Ano pangalan mo, pre? Pangalan mo? Anong pangalan mo? JM. Shout out, JM. Ayan, vlogger ako, pre. Ayan, nag-aano ko, nagba-vlog. Mapapanood mo yan sa channel ko. Sa YouTube. Dong Vlogs. Dong Vlogs.
Putik naman tayo.
Eh, yung ano, motorcycle vlog, saka barbero. Nagugupit din ako, barbero.
Hindi ako ginawa ko.
Oh, sumasahod na rin ako dito sa YouTube.
We never cry. We never cry.
Pero, ano, kailangan ma-monetize yung channel mo. Oo. Ano pa lang ako ngayon? $57. Kailangan maka $100 para makasahod ng ano, 6,000. Oh, minimum $100. Pagka naka $100 ka, pasasahurin ka ni YouTube. Monetize ka. Pag-click mo, mayroon na kagad mapapanood na ads. And guys, sakay ko si JM. Galing sila ng Pasolo. Pauwi na sila. Pauwi na kayo? Oh, subscribe kayo, ah. <laughs> Shout out sa mga kasama mo. Ayan. Dong Vlog. Konti na lang, mag na 9,000 subscriber na ako. Ano na ako, 8,973.
Oh. Tingnan mo ha. Dong Vlogs. Pamalinta tayo guys. Ayan.
Hindi ba ka na
Medyo may ahonin pero kayang-kaya naman ng motor natin. Pero kadalasan content ko ito. Nag-motorcycle vlog. Pamamasada. Mga baha sa Valenzuela. Yung doon, lagi baha dati sa amin.
Pagkakain
Malalim ang baha.
kaya kami. Papa, hindi sa apa. Dati.
Oh, yung mga bagong magta-tricycle,
Tinay ko yung bus sa ano, BGC.
hindi na kung paano kumita.
Ano, 20 lang tayo.
Ang na kayo kuya
Sakit yung teta mo.
Bawal yun eh. Oh.
Pero nga pala, YouTube na.
Yan o, 20 lang o, 20 lang.
Lalo na sa Facebook, napaka... Kung ano lang, gusto na may nasagasaan nga doon eh, nalabas ang bituka. Hindi ko inano kasi baka ma-demonetize ako eh.
Baka makakagawa nito
Oh.
Lapit na tayo, guys.
Dito na tayo guys.
Ano ba yung Escoda?
Ayan. Okay na po tayo dito.
Hindi na po pawag ako.
Tayo mausap doon. Oo. Dito na po babaan, ma'am, mga ma'am.
Ay, dito na po.
Oh, dito na. Hanggang dito lang kami.
Ito po yung bayad.
Dong Vlogs. Sa YouTube. Sa YouTube ako.
Ah, Dong Vlogs.
Ito.
Mga nakikita pala ko kuya.
Oo. Thank you. Ayan mga kaidol. Pauwi na tayo.
Napakabait naman guys nung aking pasahero. <coughs> At kinuha yung aking YouTube channel. Siya raw ay mag-subscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan, at mabuhay ka. Sana mapanood mo tong vlog ko ito. Para sa inyo, mga estudyante, mag-aral kayo mabuti para yung mga magulang nyo ay ano, matuwa naman guys, no? So pauwi na tayo guys ng ano, ng dalandanan. At yun nga, nakapagkuha tayo ng pasahero galing San Roque papunta nga Malinta. At yun ay nasasakupan din ng ating ruta. Maliban nga lang kung sa kanilang ruta ay hindi natin pwedeng kunin ang mga kaidol, no? Tama tayo guys ng ano, Rincon. Dito guys, bawal tayo kumuha ng pasahero, no? Kasi baka tayo ay baka ako ay masuspindi. Sayang naman, no? Mega mega love shoutout sa iyo, MD. Maraming maraming salamat at abangan mo tong upload ko na to. At sa iyong mga kasama kanina, mega mega love shoutout. Alam ko, teacher ang mga pinag-aaralan nyo. Sana makatapos ka ng maayos, no? Salamat sa iyong pag-subscribe sa channel ko. Guys, medyo umaambon-ambon pero mahina lang naman at nakapag-vlog na tayo. Ayan guys, sa pagmamaniho guys, kinakailangan na maingat po tayo, no? Lalong-lalo na kung may pasahero tayo, kailangan po nating ingatan. Itong dinadaanan natin guys ay kahabaan ng Rincon. Pag tinumbok mo ito, diretso ka ng Pasulo, no? Pag banda doon sa kalagitnaan ay mayroon kakananan. So ayan at medyo mabagal yung ating ano ngayon. Ayan guys.
Sa mga magsisimula pa lang at gustong maging vlogger, ayan, upload lang po kayo araw-araw. Huwag mahihiya sa camera. Katulad ko, hindi na ako guys nahihiya sa camera. Sa episode na to guys, ang aking ipinapakita ay tungkol sa pamamasada. Kung paano kumita ng marangal, mga ka-idol, no? Ayan. Mega mega love shout out, Ma'am Baguio Miss G. At sa lahat ng ating mga ka-YouTuber, mega mega love shout out. Kaliwa po tayo dito guys. Ayan. At nauna na tayo doon sa Maguri Pagoda. Ayan. Sana makakuha ng ano mga ka-idol, no? Pasahero papunta sa main terminal. Ayan. Okay, sarap ng mabuhay. Eh, dadaanan muna tayo dito guys. Saglit lamang. Dadaanan muna tayo. Tara na mga idol at punta na tayo sa pinaka main terminal. Ayan, nasa ano na tayo, Pasolo. Medyo mahaba na ang nagawa. Dati-dati guys, kung napansin nyo yung aking mga unang vlog, ay itong kahaba ng Pasolo Road na to ay ginagawa, no? Pero ngayon, kitang-kita nyo naman, maganda na mga kaidol, no? Maganda na siya. Paggabi na naman guys, at patuloy lang tayo sa paghahanap buhay araw-araw. Magpasalamat kay Lord sa binigyan tayo ng panibagong buhay, panibagong pag-asa, at panibagong pakikibaka. Mega mega love shout out sa mga sikat na vlogger. Hi po sa inyong lahat. Galing din po kayo sa ano, sa maliit katulad po namin na isang small YouTuber pa lamang, no? Pero tayo ay ganap na rin na isang certified vlogger.
Valenzuela City. Pagka ganito guys na medyo padilim na, hindi nyo mapapansin yan dyan na magalaw yung aking camera. Medyo banayad at hindi gumagalaw-galaw. Pero pag araw, yung tirik na tirik ang araw, halatang halata guys na malikot yung aking camera. Mega mega love shout out Johnny TV Vlog, Manay Tita Vlog, mega mega love shout out. So ayan guys, at tingin-tingin tayo kung makakakuha pa tayo ng pasahero pabalik sa terminal ano. Nakapagkarga na rin po tayo ng gasolina na 100 pesos. Yung 100 pesos na yun guys ay hanggang bukas na. Kasi nga sa tumal lang na pasada, halos hindi nababawasan yung gasolina. Pero pagka nagtiyaga ka naman, kikita rin naman. Basta matyaga lang, no? Mga kaidol, no? Dito guys, maraming estudyante dito mamaya, mga labasan nila, mga 6, kasi ang dalandanan, ipinatupad na po yung ano, umaga pasok at merong hapong lalabas, no? Tanghali pa. Kumbaga sa ano guys, sa probinsya ay all day. Dito ay half day, half day lang ang pasok ng mga estudyante, no? Mapalad yung mga estudyante na whole day sila. Whole day yung pasok nila kasi marami silang natututunan. So papasok tayo guys sa pinaka main terminal. Ayan. Ganito na lang guys. Bye-bye na.